Oh, Pete, ano nga pala plano mo doon sa surprise kay Elsa?
Eh, wala pa nga eh. Dami-daming mga suggestion. Kaya lang, di ko alam kung ano magugustuhan niya.
Um, mag-hotdog party ka na lang kaya?
Ikaw lang naman mag-e-enjoy dyan.
Hello, Pepito?
Hmm. Diyan ka hindi mag-e-enjoy.
Hindi, hindi. Hindi naman mangungutang yan. Walang my friend eh.
Of course. As a matter of fact, I'm here to share some good news with you.
Ano namang good news yan?
It's a new business opportunity. May kaibigan kasi ako na nagbebenta ng...
Hindi, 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 hindi. Alam mo, hindi na siguro. Pass na muna ako dyan.
Are you sure? Let me explain it to you. Then, yeah.
Hindi, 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 hindi na. Bigay mo na sa iba.
Ay, sayang naman, no? I mean, patok ito kasi sa millennials at sa mga Gen Z.
Kung kung patok, bakit niya binibenta?
Eh, kasi he's just so busy now, hindi niya kaya. Sayang naman kung isasara lang niya, no?
Uy, nagpapahinga si Pitch, bibigyan mong gagawin.
Oo nga, tsaka dami-dami ko pang iniisip eh. Kaya sa iba na lang.
Anong iniisip mo? Baka makatulong ako.
Graduation kasi ni Elsa bukas, eh bibigyan niya ng surprise party.
Wait, I got the idea. Bilhin mo na lang itong inaalok ko sa yung negosyo at yun ang irigalo mo sa kanya. Walang sabit ito. Trust me. Tamaan man ako ng kidlat.
Ano? Seryoso ka ba?
Oo, pero huwag na lang sana ako matamaan ng kidlat.
Talaga ba? Oh my gosh! Wow! Wait, so, taga-Pangasinan ka rin pala. Kaya pala parang ang gaan ng loob ko sa'yo.
Ah, kayo rin po ba? Eh di, marunong ka rin magpangasinan.
Mm-mm. Ay, hindi. Hindi na masyado. Kasi hindi ko na napapractice rin eh.
Ah.
Pero, um, namimiss ko pa rin. Lalo na yung ano, pigar-pigar ng lola ko.
Ah, mahilig ka rin po pala doon, sir.
Mm, huwag mo na ako i-sir. Ano ba? Nakakaano ka na.
Ma'am, ma'am po ba?
Ma'am, ma'am talaga. <laughs> Tigilan mo nga ako. Tsaka huwag mo na rin ako pinopo. Maya patayuin kita dyan.
Okay po.
Pang-asar ka talaga, no?
Joke lang, ito naman.
Anyways, ano pa, ano pa ang mga namimiss mo sa Pangasinan?
Ako, siguro yung kaliskes ni Mama.
Ay, bongga nga rin yun. Yung, anong tawag doon? Yung Mangaldan Tapa.
Ah, ay, tsaka yung puto Calasiao.
Yung, ay, bongga rin yun, actually.
Oo.
Tsaka meron pa eh, yung Dinengdeng!
Ah, yung dinengdeng!
Oh my God!
Jinx!
Jinx! Jinx ulit!
Jinx ulit!
Ay, ikaw ah!
<laughs>
Na ano ko sa'yo ah! <laughs> In fairness, like, hmm.
Ay, tapos na po pala yung break ko.
Eh, okay lang, oo naman. Go, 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 go. Huwag mo isipin. Parating na rin naman yung next client ko, so sakto ka lang.
Okay po.
No, po na naman. Ikaw ah.
Okay.
Oh, yan. Galingan mo.
Galingan mo.
<laughs> Sige po.
Sige.
Marami po kasing tao.
Ay, huwag mong pansinin sila. Gusto ko makita ang body posture mo. Already? Okay, position. Relax your shoulders. Now arch your back. Extend. Feel tall. O tapos yung legs mo, your weight should be, yeah, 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 yan, tamang-tama. And that's so social. <laughs> Now, just in case, open eyes, look at the people. Kung ikaw ay natatakot medyo to, to look at them, pero kailangan mo sila tingnan. Just look at their foreheads, smile, and social!
<clears throat> Hmm.
Oh, oh, hi! Hello, dear. Naku, Mister Nunez, hi! Naku, this is Elsa, my friend, ha? Ang asawa niya si Pepito Manaloto.
Ah, talaga po?
Yeah. Mm-hmm.
Salamat naman po sa pagpili sa Party Music Place.
<laughs>
Hindi nyo na matatanong, idol na idol ko po ang asawa nyo.
Ano ko talaga po, sasabihin ko pa.
Sasabihin, sasabihin nyo po sa asawa nyo.
Oo.
Pakisabi na rin po na welcome na welcome kayo dito sa K T V ko.
<laughs> Thank you po. Ang ganda nga po nun.
Yeah, yeah.
Maganda, maganda ang barko. Sinabi niyo pa, eh, sa sikat na designer po ako nagpagawa.
Oh.
Sana, ma'am, makabalik kayo dito.
Naku, ah, baka naman, Elsa, pwede dito tayo mag-celebrate.
Mag-celebrate ng birthday, binyag, anniversary, graduation ng anak niyo.
Celebrate. Mm. Mm. Graduation.
Ah, hindi po.
Mm.
Ah, ako po ang mag-graduate. Pero kakausapin ko po muna.
Kakausapin niyo si Sir Pepito. Sana naman pumayag kasi matagal ko na po siyang gustong-gustong makita.
Nako, huwag ka nang mag-ask ng permission. Huwag na, kunin mo na yung kontrata. Mag-reservation ka na at hihingi tayo ng...
Manghihingi ng discount. Sure po, may fifty percent discount kayo dito sa akin.
Oh, fifty!
Reserve ko na po ha.
Yes, yes.
Paki-fill out na lang, ma'am.
Elsa.
Ah, ay.
Ah, ah, ballpen, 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 ballpen po, ballpen.
<laughs> Thank you po.